Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan mga ka-agri, update ko lang po kayo sa aking tanim na kamatis. Ayan, malapit na po ang magpasko, no? Kaya may blessing po tayong parating. Ayan mga ka-agri, parang Christmas light po sa dami po ng bunga, no? Christmas light sa umaga yung ating kamatis na ah, ayan yung kamatis po natin, ano? Ano, ang variety po ay Diamante Max F one ng East West mga ka-agri. Ayan, makikita nyo po, ano? Hitik na hitik po sa bunga ang ating kamatis. Halos nagpanay po ang kanyang bunga mga ka-agri. Halos lahat po ng puno mga ka-agri, ano, ay nagbigay po siya ng magandang bunga. Ayan, kaya makakapitas po tayo ng maganda dito sa ating kamatis. At sana po maabutan po natin yung medyo magandang presyo po, no, kahit po nasa uh, fifteen to twenty pesos lang po, ayos na po ako doon mga ka-agri, kasi naibigay niya po yung uh, kagandahan po ng bunga, no. Tingnan niyo po, halos po nagtuloy po lahat po yung mga bunga po ng ating kamatis, ano. Sa isang puno po siguro mga tatlo o apat na kilo po ang pwede niyang ibunga, ano. Ayan. At bata pa po yung kamatis natin mga ka-agri, marami po siyang binibigay pong bunga. Ayan. Salamat po sa Panginoon at binigyan po tayo ng magandang uh, panahon, ano. Uh, ayan, no, bumabayok-yok po. Uh, binigyan po tayo ng ulan. Kahit po kapapatubig lang po natin ng isang araw po mga ka-agri, mas maganda rin po talaga yung maulan po yung ating tanim po, no. At para po uh, bumigat po yung kanyang bunga mga ka-agri. Ayan, no. Hmm. Ah, sa ngayon po, no, paakyat na po yung ating ampalaya, yung grafted po nating ampalaya, ayan, no. Yan mga ka-agri. Pag namimitas na po tayo ng uh, kamatis, ayun po, meron na po siyang medyo maniba mga ka-agri, no. Mga bibilang lang po tayo ng isang linggo po rito, maghahalaw na po tayo mga ka-agri sa ating tanim na uh, kamatis. At yung ampalaya po natin ngayon mga ka-agri, ayan po, makikita nyo po, malusog na po yung ating ampatola. At, at kasalukuyan po siyang uh, umaakyat mga ka-agri. Ayan o, ayan yung ating ampalaya. Hmm. Yun yung ating ampalaya mga ka-agri. Sa isang araw po, no, magtataas na po tayo ng ampalaya kasi medyo uh, bumubulas na po yung ating ampalaya mga ka-agri, no. Nakapokus po tayo sa kamatis pero uh, may paakyat na po tayong grafted na ampalaya. Pag natapos po yung yung uh, kamatis mga ka-agri, no. Ayan, no. Meron na po tayong paakyat na uh, ampalaya mga ka-agri. Ayan po yung talbos ng ampalaya po natin, ano. Ayan. Yun, no. Ayan po mga ka-agri, medyo sumasampa na po yung ating uh, ampalaya mga ka-agri.
Ayan. Nagmamaniba na po yung ating mga tanim na kamatis. At bibilang lang po tayo ng isang linggo dito mga ka-agri, ano. Harvest na po tayo ng ating tanim na. Ayan, no. Ayan po yung ating tanim na kamatis po, no. Ina-update ko lang po kayo sa itsura po ng ating kamatis. Nagbigay po talaga po siya ng marami pong bunga mga ka-agri, ano. Ayan na po, kailangan pa po natin magtali dahil po yung kanyang sanga po, ano, halos hindi na po niya ah, kaya at kailangan po ng suporta po ng tali po, ano. Ayan po mga ka-agri, oh. Hitik na hitik po sa bunga yung ating tanim na kamatis. At kasalukuyan pong tumataas po yung ating grafted na ampalaya. Ayan, oh. Bawat pagitan po ng uh, bukawi, naglagay po tayo ng ampalaya. Ayan, at kasalukuyan po siyang uh, umaakyat. Ayan mga ka-agri. Ayan, oh. Ang ampalaya po natin grafted. Hmm. Ayan po yung ating kamatis mga ka-agri, no? Hitik na hitik sa bunga. Ayan. Ayan po yung grafted nating ampalaya mga ka-agri, no? At pag natapos po yung pamimitas po natin ng ating kamatis, ay meron naman tayong aasahan na grafted po na ampalaya na maaari po natin mapakinabangan uh, habang namimitas po tayo ng kamatis mga ka-agri. Ayan, oh. Bata pa po yung ating kamatis mga ka-agri at marami pa po ibubunga ito. Ayan, oh. Parang Christmas light po sa umaga mga ka-agri. Ayan. Sana patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel mga ka-agri, ano? Para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Ayan po yung ating uh, tanim na Diamante Max F one ng East West po, no? Uh, ito po ay seedling po natin binili. At mapakikinabangan na po natin, ano, isang linggo na lang po mga ka-agri. At sana po kahit paano po, no, uh, tumaas-taas po yung presyo para masulit naman po natin yung ating uh, pinaghihirapan. Ayan, update ko lang po kayo, no, mga ka-agri. Ayan po yung ating tanim na intercropping ng ng ampalayang ampatola. Ayan. At po yung Diamante Max F one ng East West po, no. Ayan. At may dito po nanggaling po yung ating mustasa po na, na intercropping po na sa kamatis. Tapos nag-intercropping po ulit tayo ng ampatola mga ka-agri. At sa ngayon po ay mapakikinabangan na po natin yung ating kamatis. Isang, lang, isang linggo lang po ang ating hihintayin mga ka-agri, ay mamimitas na po tayo ng ating ah, kamatis. Ayan. Kahit papano po, ano, sa sobrang dami po ng bunga, masusulit na po natin yan. Kahit maliit lang po yung area pinagtanamnan po natin, ay maaari po tayong kumita, no. At i-update po natin kung maganda po yung magiging presyo sa unang pitas po natin. Ayan. Yun lamang po mga ka-agri, ano. Sana patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, ano, uh, mag-subscribe na po kayo para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video pong ginagawa. Yun lamang po at magandang umaga po sa ating lahat, and God bless po mga ka-agri.